Mang Rael at Erica, ano ang inyong reklamo? Umpisa tayo sa iyo, Mang Rael.
Tungkol po dun sa anak ko po. Kasi kukunin na lang bigla sa akin nung nanay niya na si Daisy po, na kapatid ko po.
Okay.
Napalaki ko naman siya ng maayos.
So, 14 years, Mang Rael, pinalaki mo si ng maayos at ang usapan ninyo na ikaw na ang tatayong tatay at mag-aalaga kay
Opo. Mula po nung binalita po kasi sa akin nung kapatid ko na nanganak na si Daisy, pinakuha ko na po kay nanay, yung nanay po namin.
ipinakuha niyo dahil ano ang inyong kasunduan?
Kasi buntis po siya noon, eh sinabi ko lang po na pagka babae, sa akin po yung anak niya.
Pero pumayag ba si Daisy?
Opo, tapos sabi niya, kausapin mo yung asawa ko. Kinausap ko naman po yung asawa niya. Tapos sabi niya, oo naman bayaw, walang problema yun. Nanganak po siya ng 8, kinaumagahan po, pinakuha ko na po. August 9 po, nasa akin na po, 2011 po.
Ang sabi mo, ipinakuha mo, sino po ang kumuha?
Yung nanay ko po.
Walang pumigil, wala namang tumanggi.
Wala naman po.
Ilan ang anak ni Daisy?
Pang-anim po ata si may sumunod pa po, na dalawa po ata, tas namatay daw yung isa. Kami po, magkapatid kami sa father side. So sila po ni Daisy, magkapatid sa mother side. So hindi po kami magkakilala ni Daisy.
Kailan nagkaroon ng birth certificate?
Nilakad ko po pa yung ano niya eh, yung papel niya po, napabinyagan.
Noong binyag niya, dumating ba si Daisy?
Ah, nandun po sila.
Walang tinanong, walang pinirmahan, ikaw na ang tatay.
Opo.
Sino ang nanay ng bata? Sa papel?
Yung kapatid ko rin po na isa na nasa, opo, nasa Dubai po noon.
Si Eileen. So ang nagsulat ng pangalan ni Eileen ay ang nanay.
Ang nanay ko po.
Sino ang pumirma? Ang nanay mo.
Nanay ko rin po.
On behalf para kay Eileen.
Opo.
So sa birth certificate ng bata, ang ama ay ikaw at ang nanay ay si Eileen.
Opo. Opo.
So si ay tumira na sa inyo sa Ilocos Sur hanggang siya ay naging 14 years old.
Sa akin na po. Hanggang dito po.
Dumadalaw ba? Nagkikita ba sila ni Daisy?
Bihira lang po.
Pero tuwing nagkikita sila, meron bang ideya si na ang kanyang ina ay si Daisy?
Wala po.
At walang agreement ang nanay at saka si Daisy na mananatili lamang si sa inyo habang buhay ang inyong nanay?
Wala po.
Anong alam mo, Erica?
Nung nalaman na lang po namin, eto na nung nahabol na po kasi siya. So, inamin na po niya sa amin.
Hindi niyo alam na hindi niya anak si Amaya.
Yes po.
Okay.
Tapos may pinost po kasi sila sa Facebook na kinidnap niya. So, binanggit yung pangalan niya mismo, kinidnap ni Israel yung anak ko, ganito. Kasi ang nangyari po, nung namatay yung mother niya, nag-usap po kami ng mga kapatid ko na parang kunin na natin si kuya kasi nagko-construction po siya sa Ilocos. Eh, magsi-60 na rin po siya. So parang sabi namin, kunin na natin siya, total wala naman na si mother. So dito na sila sa Manila niya. Inayos po namin yung documents ng bata para mai-transfer. Tapos lumuwas na po sila pa Manila.
Yung konteksto, doon ang gagaling yung kinidnap.
Oo na. Opo, parang kasi kinuha niya nang hindi nila alam. Parang ganon. Ano po kasi, bali nung namatay po yung mother nila sa bahay ni Kuya, binurol po doon yung mother.
No.
So, ang gusto po daw nung kapatid is iburol doon kila Eileen sa isang bayan. Pumayag po siya. Binurol po ng ilang araw sa kanya, tapos doon po binurol bago nilibing. So, nung time po na nilipat na yung bangkay doon, so pati po sinama. So, ang usapan lang daw po nila, pagkatapos, ibabalik siya. Pero nung nalibing na, yun na po yung nag-start daw na ayaw na ibalik sa kanya. Na kinuha na siya, ay hindi na ibabalik sa kanya.
Kasama si Eileen at saka si Daisy.
Si Eileen lang po. Kasi si Daisy daw po is na bumalik na ng apo.
Ah, si Eileen. Bumalik na. Okay.
Nung kinuha po kasi sa kanya yon, meron kasamang barangay ba?
Mga barangay po. Nagpunta sila doon sa bahay.
Parang gano'n. So natakot din si kuya, so pumayag na siya.
Eh, humihiling lang po ako ng mga 3 araw lang po. Pagkatapos ng klase niya po ng Friday, sa akin po sana.
Friday, Saturday, Sunday.
Opo. Tapos ihatid ko na ng Monday, papasok. Tapos uuwi na po doon sa Pudok.
Sa bayan nila Eileen.
Opo. Ay, hindi po sila pumayag po.
Bakit ho kayo pumayag? Eh, anak niyo po si...
Eh, sabi po kasi na Amaya, pumayag ka na lang pa kasi papakulong ka nila, sabi niya po eh.
Pero hindi si Daisy pala ang kasama, si Eileen ang kasama.
Opo.
So pagtapos daw po nung school year, tsaka parang pupunta ng Pangasinan.
Alam na ni ang buong kwento.
Opo.
O, anong sabi niya sa'yo?
Ayaw ko pong pumunta doon sa Pangasinan. Ayaw ko doon tumira.
Nasaan si Amaya ngayon?
Nandyan po.
Andito kasama po.
Ah, nasa iyo na.
Kasama po namin.
Opo.
Ito yung sinabing kinidnap niyo si kasi nandito na sa Maynila.
Opo. Kasi niluwas niya, opo.
Ano ang iyong pinaglalaban?
Siya. Kaya ko naman po siyang pag-aralin. Hindi ko naman po pinapabayaan.
Kayo'y lumapit dito, Erica, sa Cayetano in Action dahil ang gusto niyo ay ano?
Gusto lang po naming maayos kasi nasisira na rin yung pangalan niya. Tapos yung bata, hindi rin makakonsentrate sa school. Naka-enroll na po siya dito eh.
Sinungaling ka.
Tsaka ang inaano po nila, pinipilit nila, siya nga yung biological mother kasi. Pero ang ano nga niya doon, mas gusto niya sa papa niya kasi doon siya lumaki sa papa niya.
Oo. Mang Rael, noong lumalaki si Anong sinasabi mo? Sino ang kanyang nanay?
Wala po akong binabanggit dahil hindi naman po hindi rin po.
Hindi rin siya nagtatanong. So nandito tayo ngayon dahil gusto niyong iklaro kung ano ang karapatan ni Mang Rael.
Karapatan po sana ni Kuya, opo.
Okay.
Kasi siya naman yung nagpalaki. So parang naano lang po kami na bakit ngayon after 14 years, ngayon kukunin yung bata.
Mahal na mahal ko po yung anak ko. Hindi ko po siya pababayaan.
Haharap tayo kay Ate Pia. At titingnan natin kung ano ang magagawa dito sa problemang ito. Aling Daisy, Mang Anselmo, narinig niyo ba yung salaysay ng iyong kapatid?
Opo, kuya. Opo, kuya.
Ano ang nais niyong sabihin?
Ganito po kasi, sir. Nung buntis po ako, usap po kami ng mama ko. Kinausap niya po kami dalawa na mag-asawa. Sabi niya po sa akin, anak, pwede bang alagaan ko yung anak mo pag lumabas para may kasama ko sa Ilocos?
Ang mama ang nagsasabi nito.
Opo.
Oo.
Nung buhay pa, sir. Tapos, sir, sabi ko, sige, at least may kasama ka doon. Sabi ko, hindi ko naman mana ipapaampon sa'yo o ibibigay sa'yo, basta alagaan mo lang para may kasama ka. Oo, anak, basta paglaki niya, ikaw pa rin yung nanay niya, wala kang kausap kung hindi ako lang. Habang nabubuhay ako, alagaan ko yung anak mo. Pag wala na ako, anak, kunin mo, sabi ng mama ko.
Anong reaksyon niyo po, Mang Anselmo, nung nag-usap si Daisy at ang kanyang mama?
Ako naman, sir, porque maganda naman yung sinabi yung biyanan ko, pumayag po kaming mag-asawa. Na kahit sabi ko sa kanya, ma, ako, kung ibibigay ko yung bata, huwag niyo pong ipagkakailan na kami din ang magulang. Sabi ng mama ko rin, siyempre kayong magulang niya, si misis na lang ang dumadalaw doon. Mang Boy, at isang buwan, dalawang beses pumunta doon sa Ilocos. Sabi nung mama niya noon, naghihingalo siya, tumawag sa akin, sir. Anselmo, sabi niya, mahina na ako anak, pwede mo nang kunin siya dito sa bahay. Nung namatay yung mama niya, nung pagkatapos na nalibing yung mama ng asawa ko, doon ko na lang inano siya, kinausap. Kumuha ko ng isang barangay kapitan, barangay kagawad, para idulog ko kay Bayaw Rael. Bayaw kako, wala naman si mama, kasi si mama ang nakausap namin na kinuha yung bata, ngayon wala na siya. Bayaw, hindi ko kukunin yung bata, ililipat ko lang bayaw kay Eileen. Kapatid yun rin din lang naman yun.
Bakit kay Eileen at bakit hindi niyo isinama sa inyo?
Kasi nakapag-aral muna siya doon.
Okay.
Tapos sabi ko sa kanya, pagkatapos na ito ng year, kukunin kita sa Pangasinan.
Okay.
Doon ka na lang mag-aaral.
Pero inuulit ko lang, wala kayong pag-uusap ni Kuya Rael, kayong dalawa.
Wala po. Wala po.
Hindi kayo nag-usap na sana kung maging babae ang iyong anak ay ako na ang Nandun ka sa binyag ni Merong birth certificate na nagsasabi na ang ama ni ay ang Kuya Rael.
Wala po. Opo. Opo.
Alam niyo ho ba yon?
Opo.
Ba't hindi ho kayo nagreklamo?
Nagreklamo po ako kay mama ko. Sabi ng mama ko, kahit pinabinyagan niya, ako yung kausap mo. Kung gusto mong kunin yung anak mo na on time, pwede mong kunin.
Alam mo rin ba, Aling Daisy, na ang nanay na nakasulat sa birth certificate ay yung isa pang kapatid niyo?
Hindi po. Nung pinabinyagan po siya, akala ko lang si kuya at saka yung mama ko.
Hindi mo nakita yung birth certificate?
Hindi po. Nung sinabi sa akin ni Rael na nabinyagan na po na ang nanay niya, si Eileen, nag-react po ako. Sabi ko kay mama, bakit mama, pwede ba yung magkapatid na nakapangalan dyan? Bakit mag-asawa sila ma? Sabi ko kay mama. Hindi anak, basta ako yung kausap mo. Yun ang pinanindigan ko sa mama ko na siya ang kinausap ko.
Okay. Alam ba ng anak mo na ikaw ang kanyang ina?
Opo. Kasi nagpunta po sila sa Ilocos nung 3 years old po siya. Tumira po sila doon ng 2 buwan ni mama ko po.
Okay.
Tapos sinasabi ni mama, yan ang tunay mong mama. Yan ang papa mo si Papa Sel. Alam po naman yung bata, ang tawag po sa amin Papa Sel, Mama DC.
Hanggang ngayon.
Opo.
So alam ng bata na kayo ang mga magulang.
Opo. Opo.
Yes, sir.
Anong alam niya kung bakit siya inaalagaan ni Kuya Rael?
Nagtanong po sa akin si, bakit mama napunta po ako kay Papa Rael? Hindi ko nakausap si Papa Rael mo, sabi ko, hindi kita pinalagaan sa kanya. Ang kumuha sa'yo anak na nag-alaga si Mama Tilde. Walang kasama si Mama Tilde, kaya ikaw yung kinuha niya, sabi ko.
Okay. Meron ba kayong hawak na birth certificate ng bata?
Wala po kasi.
Ah.
Hindi ko nakuha dahil late registration na daw ang ano doon dahil hindi pinarehistro yung midwife niya noon. Kaya nagpunta ako sa NSO na iano ko ng late registration, hindi ko pa makuha daw.
Aling Daisy, sa iyong palagay, doon sa nakaraang 14 na taon, may pagkukulang ho ba kayo sa inyong anak?
Wala, sir.
Wala. Kahit hindi ko na...
Nagbibigay kami ng financial noon nabubuhay pa yung mami niya, sir.
Kay mother. Yung kay mother ko po siya
Oo.
Ah, okay.
binibigyan.
Sana yung anak ko dahil willing naman na pumunta sa amin, kaya dumulog kami dito, Mang Boy, dahil tinakas niya yung anak ko doon sa Ilocos.
Hindi niya kasi pinaalam.
Hindi niya pinala.
Pero sinabi rin niya na hinihingi lamang daw niya yung Biyernes, Sabado, Linggo.
Oh, yun. Oh, yung kinausap niya, sir.
Ah, pinagbigyan ba ninyo?
Siya, hindi siya pumayag kasi pag Sabado at Linggo, yun ang araw ng day off niya na mag-work sa trabaho niya. Kaya nagiinuman sila. Kaya yung ang inaano namin, paglasing si Kuya, siyempre yung mga ibang kasama niya, sir, na kaininuman niya, yun ang inaano namin. Kaya ayaw ng asawa ko nung humiling si Kuya na doon siya matulog ng Sabado at saka Linggo, hindi siya pumayag.
Sabi ni Kuya Rael ay pag hindi niya ibinigay si Sa inyo ay ipakukulong daw siya.
Kasi sir, tinakbo niya eh. Hindi niya pinaalam sa amin.
Ayun, pero totoo yun na sinabi niyo na pag hindi mo ibalik yung bata ay ipakukulong ka namin.
Opo. Opo. Binalik yung bata. Opo. Opo. Parang kidnap niya kasi hindi niya pinaalam sa amin. Kaya sa ate ko naman, sir, naghahanap yung kapatid ko. Hindi naman na sinabi na andun sa akin yung bata. Nalaman lang namin doon sa nagsusunto sa kanya na may kumuha na lalaki. Pinablatter po namin sa munisipyo. So, sa Tago din po yun, sir, na kinuha po ni Rael.
Ano ang gusto niyong mangyari ngayon?
Ang inaano ko, wala na po yung mama ko. Kunin ko yung anak ko, ta babae yung anak ko, sir.
Okay. Pakikinggan niya ng mga abogado natin, ni Ate Pia, at sana'y marating natin ang solusyon na tama.
Opo.
Salamat, sir.
<laughs>
Salamat.